Wala gyud ko'y viewers, day. <laughs>
Nakauyon. Sa imong kagagahan. Simulan na sa imong kaitsusan.
Bayot gilay bayan na ako sa kuan o kay aron damo imong customer.
Ayaw dyan ko kuang kuan nag live live. Kay basta pa na din namin live ang customer nako.
Oo, damo nag-watch baya bayot.
Meeting.
Oo, lawa.
Watch watch so bitaw.
Ngayon na mo kang Regine kung magpa-cure cues mo. Nara siya sa poblasyon P B Corpus Masbate.
Ako sa poblasyon, ako sa Chutabok.
Aw, <laughs>
Ay, pangitaon ko nila nga to. Si Regen.
Malita ka, wala plaster. Pag-send lang mo og stars, mga friends and relatives.
Ikaw mga
Kay luoy kay niya akong barkada ay kay ko ani siya nag-diagnose ni siya sa iyang cancer stage one sa iyang tiil. Kay taakas ka iyang sugar six hundred plus.
Bako ini Saba ko niya.
<laughs> Lami kay siya molimpyo at tan-awa.
Ako juga sabi.
Mm.
Sinaong sa lami, nindot siguro. Ay, dili kay lami.
Aw, nindot.
I-correct na ko kani Algeril.
Siya magkurik-kurik ang iyang ilong murag pakla nga nakulob.
Ako na mo. Talks na pug ka.
Pag-hi sa diri sa mga nagtan-aw, day.
Hi, sa mga nagtan-aw diha, nga gikan sa nagkalain-laing lugar, Luzon, Visayas, and Mindanao.
Oh, watching from U S A. Hi, Bobby.
Isa man na.
Good morning.
Host Bobby.
Hello, Daddy J. Good morning.
Ay, bongga dyan yung mga daddy-daddy. Ay.
Hello po sa inyong lahat dyan. Hi, Daniel. Ah, si Daniel, day. Nagtan-aw siya, day.
Isa mga Daniel.
Himino.
Ano ko kaila ay?
Keep on watching lang mga guys. Kay nagpalimpyo mi sa among friend. Gamo ni siya pinakabatikan sa tanan diri sa Corpus sa manglilimpyuhay.
Banggiitan?
Banggiitan gyud ni siya sa tanan.
O sa wakwak pa banggi
In all aspect.
o sa wakwak pa banggiitan na dyan.
Yes, thirty once more.
Correct. Bayot, mga akong talent.
Hi! Hello po, good morning. May Rodriguez, Salandoni, thank you.
Nakakwarta ba tang anak-anak nimo?
Yes, makakwarta ni Bayot.
Ikaw pa nakakwarta, ang po ko kamuni kang buang ka.
<laughs> Di pa mo ni Bayot ka katong katong nagsweldo ko sa YouTube, bayota ka.
Asa ko nimo gipamuni? Oh, bayot, di pamuni ko nimo. Imo kong paim ng atong tanduay, mura ko mura tag panday ato.
Hello sis, good morning.
Ah, sister. Sister Agnes.
<laughs>
Pero nga dyan na imong vlog vlog ya.
Ah, sos bayot ako nang gitaro kay damo ba ako mga view, ah, damo ba ako kanang mananaw basta ikaw ang nasa kong video.
Char dito eh.
Bitaw, naabi to'y thirteen dollars ang imuhang sa YouTube.
Dala ba anong pila ka
Ay, one million Diamond Club. Thank you so much.
Ako ka ako katilaw atong one million pa nimo. Sure ba? Igo na jud ko na mag-i-itchos.
<laughs> Nagyaw na si Pedro sa mga friend.
Imong talent. Eh.
Basta man akong talent, nga beautiful man akong talent. Pinalay show.
Sa naong sa Laisyo be? Hey!
Dapat ang pagpa-evil nimo dai mo ang i-vlog mo dai.
Para mas Bonggicious jud.
Simbako ka. Bayadi na si Beshi day. Na, one twenty. Oh, <laughs> Jesus, Ginoo pa na po ka na mao sa imo.
<laughs>
<laughs> Hello mga view. Ah, we have ten million viewers in the house. Thank you so much for watching.
Yan na lagi kaka thank you, thank you. Ay.
<laughs> Magpasalamat man jud ka day sa nagkuan sa imo mga bayot o nag-share gani encourage.
Tanaw.
Yes, paki-share po ng ating live.
Kung maka-flow ka jud ka, wagas jud ka. Ano yung talent show?
Mo ni iyang area diri o sa City Tabok, P U B Corpus, Masbate Province. Lami kay iyang area, limpyo kaayo.
Sige na ay.
Mm.
Paano akong pakita ang surroundings ako?
Mm. Di nami makaagi diri sa iyahang insurance sa iyahang gate one kay nakira-kira song pangarap.